Ito ang bahay na pula. Dinadaanan ng mga motorista pero walang nangangahas na pumasok basta-basta, lalo na sa gabi. Ang kasindak-sindak team ay nag-imbestiga at narito ang aming nalaman at nakita. Ang orbs na ito ay sinasabing simbolo ng mga entity na naglipa na sa isang haunted place gaya ng bahay na pula. Mga entity na nagre-representa ng mga kaluluwang gala. Ang matandang ito ay sinasabing kaluluwa ng asawa ni Don Ramon Ilusorio ang nagpatayo ng bahay noong nineteen twenty-eight. Hindi raw umalis ang kaluluwa ng asawa kaya may babaeng palaging nagpapakita. Sa patuloy naming pag-imbestiga, ito ang nakunan ng aming kamera.